Haha. Daw sports car. Diyan man na, naiwan ko siya guys. Naiwan ko yung sports car na Corvette. Corvette. Iwan guys, grabe, ang bilis ko. Wow. Corvette guys, Corvette. Corvette. Eh di sana all na lang. Nakipagkarera kaya ako dito, kaya kaya habulin niya ito guys. Kaya kaya niya ako habulin. Namatapot tabihan na. Pag makipagkarera kayo sa P C X ko to, mananalo kaya siya? Tingin niyo guys. Pag nakipagkarera kaya ako dito, kakayanin niya ba ako? Haha. Kulit ang bata eh. Tuwang-tuwa siya sa Corvette eh. Corvette sports car daw, sports car. Diyan man na, naiwan ko siya guys. Naiwan ko yung sports car na Corvette. Corvette. Iwan guys, grabe, ang bilis ko. Ang totoo yung bata to sa sports car, kahit naman ako natuwa dun eh. Ang ganda mga guys eh. Balang araw makabili din ako ng mga sampu niyan. Mga paps talaga minsan wala din talagang pakialam sa pedestrian to. Boss, bilisan niyo boss. Bago bago isip ko. To love somebody. Di ako kinaya ng sports car na yun guys. Hindi ako kinaya sa pabagalan, talo siya eh. Ang ganda ng ganun. Kaso, magastos siguro yun sa gas. Magastos. Magastos. Kaya halaman doon, mga yamanin lang talaga makakabili yun. Siyempre, wala kang pera, hindi ka makabili yun eh. Kano kaya pilat, pinta, piniha, pintahan. Uy. Yellow tayo guys, yellow. Huwag nang habulin. Huwag nang habulin mga guys. Pag mga ganong naka-orange na, huwag nang habulin. Pwede yan habulin kung andito ka na sa lugar na to. Una ay nag-orange dito, pwede mo pa habulin yan guys. Pero yung mga naka limang metro na lang, nasa stoplight na, hinto mo na. Huwag mo na habulin. Disgrasya abutin mo mga guys. Minsan kasi nagre-riding within the red light pa tayo eh.
Kaya, minsan ano, ah, pagiging hambog sa kalsada o pagiging kamote, yun yung pinakamagandang term dyan eh. Iniiwan sa bahay yan, doon nyo itanim yan. Huwag niyong dalhin sa kalsada at buti sana kung kayo lang yung matsugi. Okay lang yan, para mabawasan kamote kayo ng mamatay ba? Kung pag nakadamay ba, nakadamay kayo guys ha. Kawawa naman yung madamay mga guys. Kaya yung pagiging kamote, ewan nyo sa bahay yan mga guys ha.